Ako si Ana, at sa matagal na panahon, itinago ko ang isang lihim na hindi ko inakalang darating ang araw na maikukwento ko sa iba. Kung mabasa mo ito, marahil ay itinuturing ko na itong huling pagkakataon kong magsalita. Ito ang kwento ng gabing kinain ko ang tanging taong minahal ko, ang aking kasintahan na si Marco. Simula pagkabata, lagi kaming pinaalalahanan ng aming mga magulang na huwag lalabas tuwing gabi. Ayon sa kanila, sa dilim naglalabasan ang mga nilalang na dapat katakutan, lalo na ang mga aswang. Ngunit tulad ng mga tipikal na kabataan, hindi kami basta-basta naniniwala sa mga ganoong kwento. Para sa amin ni Marco, ang gabi ay para sa mga sikreto, para sa mga tagpo na malayo sa mga mata ng mga matatanda. Si Marco ang unang nagpatibok ng puso ko. Magkasama kami sa mga lakad, sa mga kasiyahan, at lalo na sa mga paglalakad sa ilalim ng mga bituin. May lugar kami sa gubat sa gilid ng baryo na madalas naming puntahan, isang lumang puno na palaging pinupuntahan ng malamig na hangin ng gabi. Doon namin pinag-uusapan ang lahat ng aming mga pangarap, ang hinaharap namin, at ang mga bagay na alam namin hindi namin basta-basta masasabi sa iba. Ngunit isang gabi, may kakaibang nangyari. Habang kami nasa ilalim ng malaking puno, biglang may narinig kaming kaluskos. Akala ko ay hayop lang, kaya tinawanan ko pa nga si Marco nang makita kong bahagya siyang natatakot. Pero habang tumatagal, napansin kong hindi lang basta kaluskos iyon. May sumisigid na kakaibang pakiramdam sa hangin, at ang malamig na simoy ng gabi ay tila naging mas mabigat, mas madilim. "Ana, parang may kakaiba nga dito," sabi ni Marco habang inilalapit niya sa akin ang kanyang kamay. Nararamdaman ko ang takot sa kanyang tinig, pero sinubukan kong maging matapang. "Wala yan. Tara, umuwi na tayo," sagot ko, kahit ramdam ko na rin ang kakaibang kaba sa aking dibdib. Pero bago pa kami makalayo, bigla akong tinamaan ng matinding sakit sa sikmura, para bang may bumaluktot sa loob ng katawan ko. Napaluhod ako sa lupa, hawak-hawak ang tiyan ko. Ramdam ko ang malamig na pawis na bumabasa sa aking noo, at unti-unting nagbago ang lahat ng nasa paligid ko. "Ana, anong nangyayari sa'yo?" tanong ni Marco, halatang nag-aalala. Inalalayan niya ako, pero nang magtama ang aming mga mata, parang may kung anong sumiklab sa akin, isang gutom na hindi ko maipaliwanag. Ramdam ko ang matinding pagnanasa na hindi ko pa nararanasan noon. Sa bawat tibok ng puso ni Marco, tila ba may bumubulong sa akin na siya ang sagot sa gutom na nararamdaman ko. Ang kanyang amoy, ang init ng kanyang katawan, lahat ng iyon ay nag-udyok sa akin na gawin ang hindi ko inakalang magagawa ko. "Ana, ano bang nangyayari sa'yo?" ulit ni Marco, halatang takot na takot na. Hawak niya ang aking balikat, pilit na pinapakalma ako. Pero bago pa ako makapag-isip ng maayos, bigla na lang akong sumunggab sa kanya. Ang unang kagat ay mabilis, para bang kontrolado ako ng isang hindi ko kilalang puwersa. Ramdam ko ang mainit na dugo na umagos sa bibig ko, ang pulso niya na unti-unting humihina sa ilalim ng aking mga kamay.
Sa bawat pag-ingit niya, naririnig ko ang pagkatakot at pagtataka, pero hindi ko mapigilan ang aking sarili. "Ana, bakit?" bulong ni Marco, halos hindi ko na marinig. Tumingin ako sa kanya at nakita ko ang kanyang mga mata, mga matang hindi makapaniwala sa nangyayari, puno ng luha at pagkalito. Naramdaman ko ang matinding sakit sa puso ko, pero sa parehong pagkakataon, ramdam ko rin ang kakaibang kaligayahan na pumuno sa akin habang patuloy kong nilalasap ang kanyang buhay. Nang matapos ako, huminto ang lahat. Ang hangin ay naging tahimik, at ang madilim na paligid ay tila naging mas mabigat. Nakita ko si Marco na nakahandusay sa lupa, malamig at hindi na humihinga. Ang kanyang katawan ay puno ng mga sugat na ako mismo ang nagbigay. Napaupo ako sa tabi niya, nanginginig ang aking mga kamay, at doon ko naramdaman ang bigat ng lahat ng aking ginawa. Ang kanyang dugo ay nasa aking mga labi, at sa gabing iyon, natanto ko na ako ang halimaw na matagal nang ikinukwento ng mga matatanda. Hindi ko alam kung gaano katagal akong nakaupo doon, iniiyakan ang nawala kong kasintahan. Wala akong magawa kundi yakapin ang kanyang katawan, umaasang magigising siya, at sasabihing isang masamang panaginip lang ang lahat ng ito. Ngunit alam kong hindi na siya magbabalik. Nang bumalik ako sa baryo, bitbit ko ang kanyang katawan. Nang makita ako ng mga matatanda, agad nilang napansin ang aking maputlang mukha at ang mga bakas ng dugo sa aking bibig. Alam nilang ako ang may sala at hindi ko na nagawa pang magpaliwanag. Simula noon, ako na ang kinatatakutan sa baryo. Ako ang dahilan kung bakit binabantayan ng mga magulang ang kanilang mga anak tuwing gabi. Ako ang aswang na kumain sa kanyang minamahal, at ang aking pangalan ay naging alamat ng kababalaghan at takot sa aming lugar. Hindi ko na alam kung may kapatawaran pa para sa akin. Ang tanging natira sa akin ay ang alaala ng gabing iyon, ang gabing inangkin ko ang buhay ng taong pinakamamahal ko. At ngayon, habang isinusulat ko ang mga salitang ito, umaasa akong makahanap ng kahit kaunting kapayapaan sa pamamagitan ng pag-amin sa ginawa kong kasalanan. Sa bawat patak ng ulan sa gabi, naaalala ko ang huling halik na ibinigay ko kay Marco, isang halik na may kasamang sumpa at walang kapatawaran.